Oh, shout out sa mga followers natin. Ayan, nandito na yung ating materialis mga idol. Ayan, nandito na yung ano natin, mga materialis. Kakarating lang namin dito mga idol. Ah, sa gusto nga pala ng ano dyan, sa naghahanap ng mga materialis natin dyan, ayan, kontakin nyo lang tong mga number na yan mga idol. Dito lang yan sa ano, Angono Rizal mga idol. Sa Balaw-Balaw. Yan. Ah, pagkatapos nyo dyan ha, magbuhos kayo. Maghugas.
Yes, idol.
Yan. Merry Christmas. Ay, happy birthday pala. Nakapula ka eh.
Sa part nga na yan mga idol ay nakapag-start na kami mag-install ng ating gutter mga idol. Ayan. Yung yero natin dyan mga idol, yung lumang yero na yan, grinder muna natin yan para malatag natin yung ating gutter mga idol. Dahil hindi naman natin yan pwedeng baklasin agad-agad dahil baka umulan, mabasa naman yung looban mga idol. Kaya ginawa namin, gutter muna, tapos pag natapos natin yung ating gutter mga idol ay mag-umag baklas ng ating bubong mga idol. Hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol. Maraming salamat sa panonood.